Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras 7:31 in the morning.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headline.
Posibleng maglandfall sa Bicol Region sa Biyernes.
Headline.
Vice President Sara Duterte nakatanggap na nakababahalang impormasyon mula sa Malacanang. Ilang mga opisyal sa DPWH papalitan ayon kay Marcos Jr.
Headline.
Mga taong may alam sa malalim na korupsyon sa flood control projects dapat protektahan ayon sa isang retired general.
Headline.
Mga isyu sa kasalukuyan, kwestiyon sa sunod-sunod na paglabag sa airspace ng mga miyembro nito.
Headline.
Sa Sports News, isang Pinay gymnast nanalo ng tatlong medalya sa isang events sa Italy.
Headline.
At sa ating Showbiz News, Docu film ng Eraserheads ipapalabas sa dalawang international film festival.
Headline. Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang tanghali, Pilipinas. As of 11 a.m. update ng PAGASA para sa Tropical Depression Opong, ang sentro nga nito ay tinatayang nasa 5 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso naman na aabot sa 105 kilometers per hour. Kumikilos ito pakanluran, Hilaga Samar at Samar.
Sonshine News Blast.
Posibleng maglandfall ang Tropical Depression Opong sa PAGASA. Sa tansya, maaaring lalabas lang din ito sa Philippine Area of Responsibility o PAR sa Sabado ng gabi, September 27 o sa South China.
Sonshine News Blast.
Umabot na sa mahigit 70,000 na mga pamilya katumbas ng 255,000 na mga individual ang apektado ng habagat at ng bagyong Nando. Ayon to sa tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Administration, DSWD, na si Assistant Secretary Erin Dumlao sa panayam ng SMNI News.
Sonshine News Blast.
Based on our monitoring last night, Ang total affected families na po ay umabot na ng 70, mahigit 71,000 or ang katumbas po niyan ay mahigit 255,000 na mga katao. And we are continuously coordinating with our local partners. May mga reports pa po na dumarating. So we expect these figures to increase.
I-correct ko lang mga kapartner, Department of Social Welfare and Development o DSWD. So yung tagapagsalita, boses po iyon ni DSWD Assistant Secretary Irene Dumlao sa panayam ng SMNI News. Mahigpit naman anya sila nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang makapagbigay ng agarang tulong lalo na kung kukulangin ang mga nakahanda sa mga lokal na pamahalaan. Sa ngayon ay nakapagbigay na ang DSWD ng aabot sa 11,000 na mga food pack sa mga apektadong residente.
Sonshine News Blast.
Maingat na minomonitor ng Department of Agriculture ang mga lokal na pamilihan matapos ang hagupit ng Super Typhoon Nando. Sinimulan na rin ng mga regional DA office ang pag-validate ng pinsala sa agrikultura sa hilaga at hilagang kanlurang bahagi ng Luzon. Tiniyak naman ni DA spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa walang problema sa logistics na maaaring magdulot ng biglaang pagtaas ng presyo ng mga produkto. Hindi rin inaasahang apektado ang retail prices dahil sa stable na supply sa peak palay harvest.
Sonshine News Blast.
Bukas na ang mahigit 400 trabaho para sa mga Pilipino sa Croatia sa ilalim ng Government-to-Government Hiring Program. Ayon sa Department of Migrant Workers, may tatlong pangunahing posisyon na inaalok. Nasa 255 ang bilang room attendants, 110 bilang waiters at 70 bilang mga cook. Ang sweldo ay mula 976 na euros hanggang 1,079 euros. Katumbas ito ng 62,500 pesos hanggang 69,000 pesos bawat buwan. Depende nga lang sa trabaho. Sa lahat ng interesado, maaaring isumite sa September 24, 2025 ang kanilang requirements habang ang interview para sa pre-qualified applicants ay sa October 15.
Sonshine News Blast.
Pilipinas nahuhuli sa railway projects dahil kulang sa mamumuhunan ayon sa DOTR. Si Sheena Torno sa balita.
Nagsimula na nitong Martes sa ikatlong Philippine Railway Conference 2025 na dinaluhan ng iba't ibang pribadong sektor. Inilatag ng Department of Transportation ang kanilang 30-year Railway Master Plan na siyang magiging roadmap para sa modernisasyon ng railway sector at continuity ng mga proyekto kahit magpalit ng administrasyon.
Kaakibat natin dyan ang JICA at ang Asian Development Bank at nang sa ganun ay magkaroon tayo ng ma-identify natin kung ano yung sunod na mga railway projects na kakailanganin natin in the next 30 even 40 years.
Ayon sa Japan International Cooperation Agency o JICA, halos 3.5 billion pesos kada araw ang nawawala sa ekonomiya dahil sa matinding trapiko, partikular na sa Metro Manila. Ito ang dahilan kung bakit nabuo ang nasabing master plan upang mapaganda ang transport system sa Pilipinas. Ngunit hindi lang anya ito tungkol sa tren mismo. Kasama rin dito ang capacity building ng DOTR at ng Philippine Railway Institute. Sa pamamagitan nito, masasanay ang mga tauhan sa demand forecasting, advanced software, smart operations at maintenance systems. Sa kabila nito, aminado naman ang Transportation Department na nahuhuli ang Pilipinas sa usapin ng railway infrastructure kung ikukumpara sa kalapit na mga bansa. Sinabi ni DOTR Undersecretary for Railway John Batan, wala kasing gaanong namumuhunan sa Pilipinas para sa railway sector.
Ang railway infrastructure natin is behind. Kung makikita natin, for example, dito lang, hindi tayo lalayo sa Singapore, sa Kuala Lumpur, kahit sa Bangkok or sa Hong Kong, ay napaka-extensive nung kanilang railway network. So, kinikilala natin na kailangan nating mag-catch up ng ating railway investments. I think yung investment talaga, as we all know kasi railway infrastructure is big investment, big capital. So, kailangan lang talagang pagtuunan ng atensyon at ng pansin in terms of investment.
Paglilinaw pa ng opisyal, hindi madaling pagbuo nito dahil iba't ibang hamon ang kailangang kaharapin. Gayunman, tiniyak ng ahensya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng master plan ay magiging maayos na ang pagplano ng mga proyekto na makatutulong sa bansa. Kabilang sa mga railway project sa Pilipinas ay ang LRT Line 1 Cavite Extension Project, LRT Line 2 East Extension Project, LRT Line 2 West Extension Project, MRT Line 3 Rehabilitation Project, MRT Line 4 at MRT Line 7. Kasama rin ang Metro Manila Subway Project Phase 1, Unified Grand Central Station, North-South Commuter Railway, PNR South Long Haul, Subic Clark Railway Project at Mindanao Railway Project. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, nakatanggap si Vice President Sara Duterte ng isang nakababahalang impormasyon mula sa Malacanang. Anya, nagsumite ng ulat kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang Philippine Embassy sa The Hague, Netherlands tungkol kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Iyon nga lang, sinabi ni VP Sara, pumasok ang mga opisyal ng embassy sa detention unit sa ilalim ng pekeng dahilang welfare check at kinausap si FPRRD. Labag niya ito sa patakaran ng consular visits. Babala ng pangalawang Pangulo, delikado ang ganitong welfare checks at dapat managot ang ICC at gobyerno kung may mangyaring masama sa kanyang ama.
Sonshine News Blast.
Papalitan ang ilang mga opisyal sa Department of Public Works and Highways. Ayon ito kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. Wala pa nga lang ibinigay ng mga pangalan, ngunit inaasahang ia-anunsyo ng Office of the President ang mga ito ngayong linggo. Ang bagong mga opisyal ay pamumunuan ni DPWH Secretary Vince Dizon.
Sunshine.
Para makapasok at makapaglaro kahit bawal ito sa mga opisyal ng gobyerno. Marami rin aniya sa mga kasamahan nila sa Department of Public Works and Highways ang Tino sa pagtulong sa illegal na gawain ng mga opisyal.
Sonshine News Blast.
Humiling ang Department of Public Works and Highways sa Anti-Money Laundering Council na i-freeze ang luxury vehicles ng mga taong sangkot sa flood control anomaly. Ang mga luxury vehicle ay nagkakahalaga ng halos 474 million pesos at nakapangalan sa 26 na katao. Kabilang sa mga may-ari nito ay sina First District Engineer Henry Alcantara, mga dating assistant engineers na sina Bryce Hernandez at JP Mendoza, maging ang contractor na si Pacifico Discaya. Matatandaan namang isa sa mga luxury vehicle ni Hernandez ay isumite na sa Independent Commission on Infrastructure bilang makipagtulungan sa investigasyon. Samantala, iniimbestigahan ngayon ang 10 DPWH officials dahil sa kanilang lavish lifestyle at substandard na proyekto. Sa ulat, ang iba sa kanila ay gumagamit pa ng eroplano para sa kanilang mga biyahe ayon kay DPWH Secretary Vince Dizon. Maliban sa DPWH officials ay inilahad na rin ng Civil Aviation Authority of the Philippines na halos 5 billion pesos ang kabuang air assets ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Sonshine News Blast.
Posibleng anim na senador ang sangkot sa umano'y anomalya sa flood control projects. Ayon ito sa abogado ng dating Department of Public Works and Highways Engineer sa Bulacan na si Bryce Hernandez. Dalawa sa anim na senador ay sinasabing mga dating mambabatas. Posible ring mas mahaba pa niya ang listahan ng mga sangkot batay sa mga dokumento at datos mula sa computer ni Hernandez.
Sonshine News Blast.
Nararapat na bigyan ng kaukulang proteksyon ang mga witness o ang mga may alam sa malalim na ugat ng korupsyon. Ito ang pinunto ni Attorney Virgilio Garcia, isang retired general ng Reserve Force ng Armed Forces of the Philippines sa panayam ng SMNI News. Partikular na anya sa flood control at ghost projects. Kabilang na dito ang mga contractor at dating opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Para sa kanya, mainam na isantabi na muna kung ang mga ito ay karapat-dapat na maging state witness o hindi. Ang mahalaga sa ngayon ay bigyan ang mga ito ng proteksyon dahil sila lamang ang tanging may alam kung sino mga sangkot na mga mambabatas.
Sonshine News Blast.
Huwag na muna natin pag-usapan yung whether or not they qualify.
Ang ating obligasyon, kasi sila lamang ang makapagbibigay ng salaysay na kailangan natin para maipahuli, maipakulong natin at mapanagot natin yung mga mambabatas na nagkasala, na nagnakaw sa kaban ng bayan. Okay, wag na po yun. Importante po kasi, proteksyonan na natin agad sila kung gusto nating malaman yung mga talagang nagkasala, because they are the only ones who can testify and they are the only ones who can give that kind of testimony that can put all the guilty persons in jail.
Ang komentong ito ng retiradong general ay kaugnay sa nangyaring hearing sa Senado nito September 23, 2025. Dito ay pinagpipilitan ni Department of Justice Secretary Boying Remulla na isauli muna ng mga Discaya ang perang nakuha nila galing sa mga flood control project. Kung maibalik na nila ay ipapasok na sila sa Witness Protection Program. Ngunit ang pahayag na ito ni Remulla ay kinontra ni Senator Rodante Marcoleta. Ani Marcoleta, hindi naman kasali ang restitution sa kondisyon upang maging state witness ang isang individual. Kaugnay nito, nagbabala si Garcia na huwag magkakamali ang mga may masamang balak sa mga testigo, lalo na kung may mapaslang sa mga ito.
Sonshine News Blast.
Yan. Kasi huwag na po nilang antayin may mamatay sa mga witnesses na yan. Kasi pag may namatay sa mga witnesses na yan, madadama ninyo ang puot ng taong bayan dahil sawa na ang taong bayan sa pagpapasensya. Alam niyo po, Pilipino, mapagpasensya yan. Eh, talagang ang tagal magalit yan. Pero once na magalit yan, eh huwag niyo na pong antayin magalit yan.
Attorney.
Si Attorney Virgilio Garcia, isang retired general ng Reserve Force ng Armed Forces of the Philippines, sa panayam ng SMNI News.
Sonshine News Blast.
Malacanang, kumpiyansa na makakaakit pa rin ang investor sa kabila ng isyu ng korupsyon. Si Preslin Cataron sa balita.
Tiwalang Malacanang na ang matibay na paninindigan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. laban sa mga pang-aabuso at irregularidad ay nagpapalakas ng tiwala ng publiko sa dedikasyon ng gobyerno pagdating sa transparency at accountability na inaasahang magpapalakas din daw ng kumpiyansa ng mga mamumuhunan. Ayon kay Palace Press Officer at PCO Undersecretary Claire Castro, personal na tinututukan ng Pangulo ang mga alegasyon ng katiwalian dahilan para makuha ang respeto ng investors.
But anyway, we all know that investors want to invest in countries whose leaders fight corruption, whose leaders are willing to put in jail people who are corrupt. And that is what the president is doing right now.
Giit pa ni Castro, si Marcos Jr. lamang ang Pangulo na nagpasimuno ng investigasyon laban sa posibleng anomalya kahit sa loob ng kanyang administrasyon.
Wala sino man sa ngayon na nalalaman tayo na pinaimbestigahan niya ang sariling administrasyon. Lahat halos ay nagmamalinis. Pero ang Pangulo ay matapang na lumabas upang ipaalam sa tao ang maaaring pang-aabuso sa kaban ng bayan.
So sa tingin natin, with that, we believe na lahat ng investors masahangaan ng Pangulo dahil lumalaban sa korupsyon.
Sa kabila nito, maraming mga grupo at individual ang nagdududa sa mga pagsisikap ni Marcos Jr. laban sa korupsyon na nagsasabing patuloy daw na pinapahina ng mga alegasyong ito ang tiwala ng publiko at kumpiyansa ng mga mamumuhunan. Ayon sa ekonomistang si Dr. Michael Batu, posibleng palabas lamang ang mga investigasyon tungkol sa anomalya sa flood control projects ng Administrasyong Marcos Jr. Aniya, hindi kayang sugpuin ng administrasyon ang katiwalian, lalo't may sarili itong kasaysayan ng mga kontrobersiya. Dagdag pa niya, ang mga flood control projects ay tip of the iceberg lamang ng mas malawak na graft and corruption sa bansa.
Paggarapala na talaga yung korupsyon, nakaka-turn away na po yan ng mga foreign investor. At sa palagay ko, itong nangyayari sa flood control, isa ito sa mga, kumbaga parang tip of the iceberg, ika nga, no? In terms of yung sa totoong sitwasyon ng graft and corruption dyan sa Pilipinas. From the point of view of foreign investors, nakakabahala ito kasi nakakabawas ito sa kanilang tubo.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Cresilyn Catarong, SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Time check, 11:49 in the morning.
Tiwalang malaki.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makokompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Kwestiyunableng maitutuwid pa ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang kasalukuyang mga isyu sa bansa sa loob na natitira niyang 2 taon sa pamumuno. Komento ito ng political commentator na si Jay Sonza sa panayam ng SMNI News dahil anya, hindi na naniniwalang karamihan sa gobyerno. Sa investigasyon pa lang kaugnay sa anomalya sa flood control projects, alanganin na ang publiko sa magiging resulta. Sa napansin ni Sonza, hindi pa kailanman nababanggit si Martin Romualdez kahit na may malaki itong pananagutan kaugnay sa budget insertions dahil nagsilbi itong dating House Speaker. Sa ngayon, tanging si Zaldy Co pa lang ang nadidiin sa anomalya sa flood control projects at sa mismong 2025 national budget.
Sonshine News Blast.
Kaya pa ba ni President Marcos na magkaroon ng turnaround in the remaining 2.5 years ng kanyang panunungkulan? Hindi naniniwala ang tao eh. Dahil mismo sa mga investigasyon, pag tinutumbok na yung pangalang Romualdez, humihinto eh. Humihinto si Lacson, humihinto yung sa House. Kahit na ICI, walang binabanggit tungkol kay Romualdez. Why? Walang binabanggit tungkol kay Quimbo. Walang binabanggit tungkol kay Manix Dalipe. Walang binabanggit tungkol kay Erwin Gardiola. Walang binabanggit tungkol kay JJ Suarez or kay Dong Gonzales. Wala eh. Parang may mga sacred cows na ayaw nilang isama sa investigasyon ng House or
Ang political commentator na si Jay Sonza sa panayam ng SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Nagbabala ang North Atlantic Treaty Organization o NATO sa Russia nitong September 23, 2025 na itigil ang sunod-sunod na paglabag sa airspace sa silangang hangganan nito. Kasunod ito sa nangyaring insidente kung saan pumasok ang Russian jet sa Estonia noong nakaraang linggo. Bukod pa sa Estonia, may mga ulat din ng paglabag sa airspace sa Poland, Romania, Lithuania, Latvia at Finland. Sa ilalim naman ng Article 4 ng NATO, maaaring humiling ng emergency talks ang kahit sinong miyembro kapag nanganganib ang kanyang teritoryo o seguridad. Batay pa sa Article 5, kapag inatake ang isang NATO member, buong alyansa ang tutugon sa depensa.
Sports News Blast.
Nanalo ng dalawang ginto at isang silver ang isang Pinay gymnast sa 3rd Rhythmic Gymnastics Trial Regional Competition sa Italy. Ang gymnast na tinutukoy ay si Maria Sofia Castillo Rivera. Nanalo siya sa all-around at freehand events habang ikalawang pwesto ang nakuha nito sa hoop routine. Ang 3rd Rhythmic Gymnastics Trial Regional Competition ay isinagawa noong September 21, 2025.
Showbiz News Blast.
Nakatakdang ipalabas sa dalawang International Film Festival ang documentary film ng Filipino rock band na Eraserheads. Sa 44th Annual Hawaii International Film Festival, napili ang documentary sa Spotlight on the Philippines section.
Sa International Sound and Film Music Festival sa Croatia, nominado naman ito sa Best International Film Documentary. Ang dalawang film festivals ay gaganapin sa Oktubre.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
In Romans 10:17, so then faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig, at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo.
Sonshine News Blast.
At para sa ating Christmas countdown mga kapartner, 92 days to go na lang at Pasko na. Inyo na tunghayan ang balitaan ngayong tanghali ng Miyerkules, September 24, 2025. Sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Radio at ng SMNI News, ako yung naging tagapagbalita, Val Divina Gracia, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.